Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Alam nyo, tumutugma yung Espiritu. Yon ang kagandahan kapag ikaw ay nagdedebosyon. Kaya yun ang sabi ko kay Pastor Aisa na alam mo ang pag-awit, kahit hindi ka na magpa-practice eh, hindi na kailangan yung practice mo. As long as every minute, every second of your life, pinupuri, sinasamba mo ang Panginoon. Kahit anong ginagawa mo, naglalaba ka, I praise your name, Lord. Kinakantahan mo pa rin lahat ng ginagawa natin. Binibigyan natin ng kapurihan ang ating Panginoon. Kaya yung, yung uh, introduction niya po kanina is all about uh, salvation. Ligtas ka na ba? Kaya tumutugma po yung pag-aaralan po natin ngayon sa umagang ito. Nakasiguro ka na ba? Naka-insure ka na ba? Sino ang wala pang insurance dito para bigyan natin ng insurance? Sino pa hindi naka-insure dito? Sino pa po ang walang insurance? Alam nyo, kung natatandaan nyo yung isang kumpanya nun, no? Nung matagal na panahon na po ito, uh, ang daming nagpa-insure ng kanilang mga anak, mga ginigiliw. No, ang dami po. Uh, kasi ang, ang gagawin po ng insurance na ito, pag magka-college na yung anak mo, uh, sila na po ang magbabayad sa, sa mga schools. Mga ganun po ang mangyayari. Pero nag-graduate na po, no? Uh, nakatapos na po yung mga anak nila, nagkaanak na yung anak nila, magka-college na naman, wala pa silang nat- natatanggap na benepisyo galing sa kumpanya na ito, mga ginigiliw. So, eh, hindi maganda yung kumpanya na ito, mga ginigiliw. Hindi ko alam kung nalugi or anong nangyari. Pero yung, yung insurance na ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ito yung kumpanya ng ating Panginoong Hesukristo. Insurance Company of Jesus Christ. Kaya, uh, kung sino po, kaya tinatanong ko po kung sino ang gustong magpa-insure, i-insure ko kayo sa kumpanya ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. No? Dalawang punto ang uh, ipinapahayag po sa atin ngayon ng Panginoon patungkol po sa isang matalinong tao at hangal na tao, mga ginigiliw, na kung saan silang dalawa ay nagtayo ng kani-kanilang mga bahay na yung isang matalinong tao, itinayo niya ang kanyang bahay ng pundasyon ay bato.
Ang pangalawa naman na hangal, alam niyo yung, yung hangal, yung wala ang karunungan na galing sa Diyos. Nagtayo siya ng kanyang bahay na ang pundasyon ay buhangin, mga ginigiliw. Kaya inadapt ko, ko po ito na, na yung insurance na sinasabi ko po, mga ginigiliw, sa inyo. No? Kaya makikita po natin dito yung pagkakaiba ng naka-insure at walang insurance sa kanyang kaluluwa, mga ginigiliw. No? Ito yung sinasabi niya po sa Mateo, no? siyete. Basahin po natin. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Sabi niya po. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na yon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato, sabi niya. Alam niyo kung ano yung pundasyon na bato na sinasabi dito, mga ginigiliw? Ang pundasyon na bato dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Siya po ang pundasyon na bato na sinasabi dito. Kaya sino ba ang gustong magpa-insure? Sabi ko po sa inyo, mga ginigiliw. Kasi ang insurance po dito na binabanggit dito, yung, yung, yung kaluluwa po natin, mga ginigiliw, ay para sa ating Panginoon, mga ginigiliw. Alam nyo, ang dami pong, alam ko na naninibago po yung mga pumupunta po dito, lalo na po yung mga baguhan, mga ginigiliw. Bakit hindi na lang po ako nag-attend sa simbahan namin? Parehas lang naman yata yung tinuturo ni pastor at saka tinuturo ng, <laughs> ng kung leader namin, kung anumang leader yan ng simbahan ninyo, mga ginigiliw. Alam nyo, mga ginigiliw, baka ibang Jesus yung tinuturo niya. Opo, baka ibang Jesus. Ang itinuturo po natin dito na Jesus, ito yung Jesus na nandito sa salita ng Panginoon. Hindi yung Jesus, baka yung Jesus na itinuturo ng mga leader ng simbahan na ito, baka yung Jesus na ginawa ng tao. Wala pong <laughs> pwedeng gumawa ng pagka-Diyos ng Diyos, mga ginigiliw, because God is a spirit. Baka yung Jesus na sinusunod natin, lumikha tayo ng sarili nating Jesus sa ating kaisipan.
Opo. Alam mo kung yung Jesus na sinusunod mo ay yung Jesus na nilikha lamang ng iyong kaisipan, kaya mong gumawa ng kalokohan, kaya mong gumawa ng kasalanan. Kasi hindi mo sinusunod yung Jesus na nilikha mo sa iyong kaisipan eh. Ibig sabihin, ikaw ang boss ng Jesus na nilikha mo lamang sa iyong isipan. Kasi kapag ang Jesus na sinusunod mo ay galing sa salita ng Panginoon, natatakot ka nang gumawa ng kasalanan. Natatakot ka nang gumawa ng kabulastugan. Natatakot ka nang magmura. Opo, natatakot ka nang mangloko ng kapwa mo. Yun ang Jesus na itinuturo ko po dito, mga ginigiliw. Hindi yung sino-sinong Jesus na lang ang itinuturo. Baka yung Jesus na, uh, kaya alam nyo kahapon, sinare ko po yung other Jesus sa Kawayan. Mga ginigiliw. Kaya marami ang nabigla. Maraming mga iglesia, maraming mga lingkod ng Diyos na ibang Jesus ang sinusunod nila, sinasabi ko po. Dahil ang Jesus na sinusunod nila, yung Jesus na mayaman, yun ang gusto nilang sundan. Although, siya ang may likha ng langit at lupa. Siya ang may likha, siya ang nagmamay-ari ng, ng, ng sanlibutan, ng mundo, mga ginigiliw. Pero ipinanganak siyang dukha. Ipinanganak siyang mahirap. Na sa kanyang pagiging dukha, sa kanyang pagiging mahirap, mga ginigiliw, kaya tayo nagiging mayaman. Ang kanyang pagiging dukha, yun ang nagiging dahilan kung bakit tayo naging mayaman. Yun ang sinasabi niya po sa Romans yata or Corinthians, mga ginigiliw. Kaya yung Jesus na sinasabi ko, na ang daming sumusunod sa Jesus na ito. Ang dami pong sumusunod sa Jesus na ito. May mga pastor, may mga lingkod ng Panginoon. Dahil ang akala nila sa pagsunod sa Jesus na ito, payayamanin sila. Ang problema, hindi naman sila yumaman nang sumunod sila sa Jesus na ito. Kasi ibang Jesus ang sinusunod nila. Katulad ng Jesus, paulit-ulit ko po ito. Katulad ng Jesus na hinahanap din noon ng unang mga, mga tao, mga ginigiliw, yung Jesus na ito, ang alam nila na Jesus, yung Jesus na dumating, yun yung Jesus na mayaman. Pero ang dumating, mahirap na Jesus, isang lingkod. Mga ginigiliw. Kaya nga, nagkwekwentuhan po kami ni Pastor uh, Maluyo po uh, kahapon. Kung mayaman na Jesus ang dumating, sabi ko, wala. Baka Mahirap tayong maligtas, sabi ko. Sabi ko po sa kanya, ay, oo, ah, pastor, sabi niya, magkaparehas kami ng, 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 ah, devotion, mga ginigiliw. Ka- alam mo, pastor, pag mayaman na Jesus ang dumating, baka doon lang, umiinom lang ng alak, marami pang babae. <laughs> Totoo, di ba? Totoo. Hindi na niya alam kung ano yung pinagdadaanan natin na hirap. Di ba? Tama. Kasi kung mayaman, hindi niya na, hindi niya naranasan ang maging mahirap, hindi niya naranasan umiyak, hindi niya naranasan nagutom, nauhaw. So kung mayaman, do you think na alam niya kung ano yung pinagdadaanan natin ngayon na hirap, mga ginigiliw? Kaya nga siya naging dukha. Yun ang sinasabi niya po dito. Upang sa kanyang pagiging dukha, tayo ay magiging mayaman. Di ba? Okay, balikan po natin yung insurance na ito, mga ginigiliw. Alam mo, kapag ikaw ay naka-insure, kapag ikaw ay nakasiguro, mga ginigiliw, alam mo, pag ikaw ay nakasiguro, alam mo, ah, tiyak yung pupuntahan mo, ang pupuntahan mo, ang kaharian ng Diyos. Kaharian ng Diyos, kaya ginamit niya ang sino mang magsasabuhay ng mga salita kong ito. Ang nagsasalita dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, ang nagkatawang tao na Diyos. Nagsasabuhay ng salita kong ito, sabi niya po. So ang salita, yung salita na sinasabi niya, walang iba kundi ang salita na ito. Pag sinasabuhay natin yung salita ng Diyos, mga ginigiliw, ibig sabihin, tiyak yung kasiguraduhan ng pupuntahan ng kaluluwa po natin, mga ginigiliw. Iyon ang kagandahan kapag tiyak yung insurance mo. Totoo yung insurance na pupuntahan mo, yung, yung papasukan mo, mga ginigiliw. Pero kung walang katiyakan, hindi sigurado yung insurance na yon, yung seguro na yon, mga ginigiliw, alam nyo, para kang isang hangal. Amo iti hangal, dumbbell. Walang, walang tamang pag-iisip. Hangal, nagtayo ka ng bahay, yung bahay mo buhangin. Kaya kapag dumating yung unos, dumating yung bagyo, madali lang masira yon. Kasi ginawa mo yung bahay mo sa pamamagitan ng buhangin, na yung buhangin na yon, mga ginigiliw, sumisimbolo rin ang buhangin na ito sa relihiyon ng tao. Nang alam nila na kaligtasan ng tao, ang alam nila, yung relihiyon nila. Ang alam nila na magliligtas pa sa kanila, yung kayamanan nila. Yun yung sinasabi niya na ang pundasyon ay buhangin.
Wala po, hindi ka po maliligtas ng kayamanan mo. Hindi mo pwedeng suhulan ang Diyos. Kahit ikaw pa ang pinakamayaman. Alam niyo ang sabi niya dito, ibigay mo man lahat ang kayamanan mo kung wala kang pagmamahal, walang silbi, sabi niya. Opo. Kung wala kang pagmamahal sa kapwa mo, walang silbi kahit ibigay mo pang lahat ng kayamanan mo, mga ginigiliw. Opo. Ganon, yung buhangin ang, ang pundasyon ng relihiyon mo. Dapat ang pundasyon natin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Sa Kanya lamang natin masusumpungan ang kasiguruhan. Di ba yung kasiguruhan, mga ginigiliw? Kaya sinasabi ni Pastora kanina, Pastora Aisa, ligtas ka na ba? Di ba? Kasi ang akala ng tao, madali lang maligtas. Mahirap po makapasok sa kaharian ng Diyos, mga ginigiliw. Napakahirap pumasok sa kaharian ng Diyos, mga ginigiliw. Bakit? Sa araw-araw nating pamumuhay, every day of our life, ang dami nating kasalanan na ginagawa. Napakarami. Even, walang exempted dito, even you are a Christian. Diba? May konting pagyayabang sa buhay natin. May konting galit. Diba? May konting pagkadamot. Ano pa? Yung jealousy, ano pa yon? Diba? Ang dami. Punong-puno yung puso at isip natin ng kasalanan. Mga ginigiliw. How much more? Alam nyo, kaya nga, napakaganda na ang pundasyon natin ay salita ng Panginoon. Ako pa nga, inaamin ko, sa totoo lang po, araw-araw kong binabasa ang salita ng Panginoon. May, may panahon pa rin na nagagalit ako. Diyos ko, naglakalang kumati pumatay kung kunak pa yun, duma. Kasi, yung galit eh. Pero how much more kung wala ka sa salita, may napasaktan kang iba, di ba? Meron kang kaaway, di mas lalo, lalong-lalo na kung wala ka sa salita, di mas lalo na yung galit mo. Apo, patayin ko ito. Pinatay mo na sa pag-iisip mo yung isang tao kung wala ka sa salita. Eh, nung sabi niya sa standard ni Jesus Christ, kapag nagalit ka sa kapwa mo, wala ka ng pagkakaiba sa isang kriminal, sabi niya. Eh, how much more kung wala ka sa salita? Kung wala ka sa pundasyon ng salita, di mas karkaron. Mas, mas masahol ka pa sa isang kriminal, araw-araw ka, lalo na pag nag, araw-araw magka, magkapitbahay mo yung kaaway mo. Di araw-araw ka nang pumapatay, di ba? Araw-araw ka nang pumapatay. Nagsalubong kayo, galit ka na naman, gusto mo na namang patayin. Sa pag-isip mo lang, ah. Di araw-araw ka nang pumapatay. Di ba? Araw-araw ka nang pumapatay. Lalo na pag, alam mo, ang ito pa ang nakita ko na, na kahinaan natin bilang isang tao. Alam mo, Yung may narinig ka na kwento patungkol sa'yo, sa, lalo na kapatiran, being a Christian, no? Isang Kristiyano, nagagalit ka na. Alam mo, pag nagsimula yan sa umaga, nagalit ka. Kinaumagahan, kwento na naman ng ganon. Alam mo, araw-araw ka nang magagalit. Maghapon na yun, dadalhin mo na yung galit na yun, lalo na pag hindi ka pa nagbasa ng salita. Dadalhin mo yung, yung galit mo. Pag na, naisip mo na naman, kinahaponan, ikwekwento mo na naman, magagalit ka na naman, ganon. Ganon ang kalikasan ng isang tao. Kaya nga, may salita na nagtatama sa atin. Lord, patawarin mo ako, nagkasala ako. Ito ang maglilinis sa atin, yung salita ng Panginoon. Di ba? Yun ang sinasabi niya sa John fifteen three. Nilinis na kita sa pamamagitan ng aking salita. I have already cleansed you by the word and by the teachings I have spoken to you. Sabi niya po, mga ginigiliw. Di ba? Alam niyo, kung nakakilala ka sa Panginoon, nakakilala ka, ito ang insurance, no? Kaya sinasabi ko, nakasiguro ka na ba? Alam mo, sabi niya sa Romans eight, yung mga Kristiyano talaga na isinabuhay ang salita ng Panginoon, wala nang kahatulan sa kanila. Sabi niya, you will never be judged anymore, sabi niya, kapag tinanggap mo ang Panginoong Hesukristo bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Hindi ka natatayo sa dambana ng Panginoon upang, Lord, gumawa ko ng mabuti. Hindi mo na pwedeng para sabihin mo yon na gumawa ka na ng mabuti, wala nang kahatulan sa'yo. Yun ang sinasabi niya sa Romans eight. Yun ang katiyakan ng seguro natin, insurance natin sa ating Panginoong Hesukristo. Yun ang sinasabi ko na Jesus na nandito sa salita ng Panginoon. Kasi kung hindi tamang Jesus yung nakilala mo, nagagalit ka. Alam mo kasi yung pagkagalit na sinasabi ko, nagagalit ka sa mabuti man o masama. Kahit gumagawa ng mabuti yung tao, nagagalit ka. Meron kasi yung nagagalit ka, ang Panginoong Hesukristo nagalit din eh. Nagalit din po ang Panginoong Hesukristo. Bakit siya nagalit? Nung nagbenta yung mga tao doon sa harapan ng templo ng Panginoon, nagalit po siya. Nagalit po siya. Nagalit po ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Pero yung galit na yon, tamang pagkagalit yon. Diba? Divine, <laughs> anong pagkakakuan nun? Pagkaka-explain niya sa English, divine anger, ganun ba nun ba? Pagkakasabi nun, mga ginigiliw. Opo, how much more tayo, di ba? Di ba yung pagkagalit na yon, iba yung pagkagalit ng isang Kristiyano, lalong-lalo na pag tinatama mo yung kapwa mo, isang Kristiyano na gumagawa ng kasamaan at kasalanan.
Pero kung hindi ka Kristiyano, nagagalit ka kahit mabuti. Nagagalit ka. Pag umaangat ang kapitbahay mo, nagagalit ka. Ayaw mo na ungusan ka. Kaya pag yumaman ka sa Pilipinas, maraming magagalit sa'yo. Ganon ang pag-uugali ng hindi nakakilala sa Panginoon. Yun ang pagkakaiba po nila. Oo, umungos lang ng konti, nagkaroon ng bagong sasakyan, nakaw siguro yan. Binibigyan mo na ng, ng interpretasyon, binigyan mo na ng maling akala. Kaya nga napakaganda yung sinare <laughs> kahapon po, pagkakataon po yun na, na, na-share ko, na nag-share po ako doon. Ang sabi ni Ma'am Vicky, praise God. Buti na lang, sabi niya. Dahil may naibigay si Pastor Alin na five point four million, sabi niya. Ngayon, yung mga tao, tinignan nila kami kasi magkatabi kami ni Pastor Alin eh. Binigyan niya kami ng five point four, binigyan niya ako ng five point four million, sabi niya. Kaya, uh, blessing yung ginawa naming youth camp, sinasabi ni Ma'am Vicky. Kaya nung nag-share ako, pagkakataon ko rin para sabihin ko, kasi ang daming kwan eh. Imagine, yung nagseselos, ano yun? Naiinggit sa amin. Bakit tatlong bahay ni Pastor, tatlo yung sasakyan niya? Opo, tatlo yung bahay, tatlo yung sasakyan niya, ang dami pang lupa, ang dami niya pang lupa dito sa subdivision. Kaya sinabi ko, praise God, at sinabi ni Ma'am Vicky yun. Kaya nung tumayo ko, kasi pati yung mga kasamahan ko minsan, na kasamahan din natin na Kristiyano, may pagkainggit din sa kanila. Kaya ang sinabi ko, praise God, sabi ko, dahil may five point four si Ma'am Vicky, may three point six million din ako. Di ba? Basta binigay ko kung ano yung, yung sinabi niya na presyo, dinagdagan lang, dinagdagan lang namin. Yung bumili, hindi naman mga nagtawar. Eh di, bigay ng Panginoon yun, hindi tumawad. Ibig sabihin, mabilis lang yung pera. Imagine that in two weeks, in, in two months time, more or less ten million. Imagine yung kikit, ibibigay ng Panginoon pagtapat yung puso mo sa paglilingkod sa Kanya. Ganun po magbigay ang Panginoon, praise God. Kaya nga sabi ni Ma'am Vicky, oh, you follow my footstep. Sabi niya kay, kay Pastor Alain. Oo, you follow my footstep. Ikaw ang nakikita ko na sumusunod sa akin, sabi niya. Di ba? Ganun po, mga ginigiliw. Oo. Kaya yung inggit kung minsan, kaya yun ang pagkakaiba ng isang Kristiyano at hindi Kristiyano. Nagagalit ka sa mabuti. Umangat ng konti, nagagalit ka na. Pero kung Kristiyano ka, ganito. Ganito ang pag-uugali ng isang Kristiyano. Wow! Praise God! Gumaganda ang buhay ni Pastor.
Tatlo ang bahay, tatlo ang sasakyan. Nakaka-inspire naman. Ano kayang sikreto mo, Pastor? Pastor, anong sikreto mo? Jesus Christ. Si Jesus, di ba? Si Jesus ang sikreto natin. Di ba? Opo. Di ba yung tapat na paglilingkod sa Panginoon na hindi mo tinitignan na yung paglilingkod mo walang kapalit? Opo. Hindi, hindi, hindi dahil, Lord, sumunod ako sa iyo para payamanin mo ako. Hindi po. Wala pong pangako ng Panginoon na ganyan. Wala siyang pinangako na kapag susunod tayo sa ating Panginoon, payayamanin niya tayo. Baka ibang Jesus yan, sinusunod nyo. Yun ang sinabi ko sa kanila sa Kawayan. Kaya yung pastor sa akin na-inspire eh. Baka ibang Jesus yung sinusunod nyo. Yung Jesus na yan, si, ang hinahanap nyo yung, yung na Jesus, yung mayaman. Eh hindi naman mayaman yung dumating, mahirap. Ang ialay niya ang kanyang buhay, hindi nila naintindihan eh. The purpose of coming Jesus Christ, the purpose of coming of Jesus Christ. Hindi doon siya dumating upang payamanin tayo na, na pagsusunod tayo sa Kanya, payayamanin ka. Although payayamanin ka kung tapat yung paglilingkod mo sa Kanya. Pero mali, susunod ako, magpapastor ako upang yayaman ako. Hindi po. Bakit maraming pastor ang naghihirap? Bakit maraming pastor ang naghihirap? Kasi yung purpose nila, gusto nilang maglingkod dahil gusto silang payamanin ng Panginoon. Hindi po yun. Opo. Hindi nangako ang Panginoon ng kayamanan. Ang sinabi niya, seek first the kingdom of God and His righteousness. Hanapin mo yung kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. Hindi niya sinabi nga, seek my wealth. Hindi po niya sinabi. Hindi po. Mga ginigiliw. Kaya nga, I discourage everyone dito sa iglesia na ito, sinabi ko, I discourage everyone na hindi po yun ang Jesus na itinuturo po namin. Yung Jesus na magre-resolba ng kayamanan, magre-resolba ng kahirapan ng isang tao, kundi yung itinuturo ko na Jesus dito, yung Jesus na magbibigay ng seguro ng iyong kaluluwa. Yun po yung Jesus na tinuturo namin dito. Yung Jesus na magre-resolba ng iyong kaluluwa na dadalhin ka niya sa kanyang kaharian. Hindi yung Jesus para payamanin ka, hindi po. Nagkamali po kayo ng napasukan pag ibang Jesus ang hinahanap nyo, mga ginigiliw. Yun ang tinuturo ko dito na Jesus. Opo. Yun ang kasiguraduhan. Yun ang seg-, uh, seguro insurance na sinasabi ko. Pero, yung, yung kung hindi ka insured, alam mo kung wala kang insurance sa Panginoon, tatayo ka sa kanyang dambana. Tatayo ka doon. You are naked in front of Jesus Christ. Tatayo ka doon, dedepensahan mo yung sarili mo. Eh, araw-araw kang nagkakasala, paano ka pa makakapasok ngayon sa kaharian ng Diyos? Kaya nga, alam niyo, sabi niya sa, sa, sa First Peter o Second Peter four seventeen, kung ang matuwid, matuwid na yun ah, na tao, napakahirap maligtas. Matuwid na yun. Ano kaya ang kahihinatnan ng isang taong gumagawa ng kasalanan at hindi kumikilala sa Diyos? O, sabihin niyo sa akin ngayon kung madaling maligtas. Kapag namatay ang magulang mo, wala naman siyang ginawang kasalanan. Pero sa kanyang pamumuhay, nung nabuhay ba siya, may, may ginawa ba siyang kabutihan? Diba? Alam niyo yung istorya ng Lucas sixteen? Alam niyo yung, yung mayaman na napunta sa impyerno? Alam niyo ang naging issue lang dito? Hindi siya nagpakain. Hindi niya pinakain si Lazarus. Yun lang ang issue. Kasi kapag mayaman ka daw, blinebless ka ni Lord. Yun ang, yun ang akala nila mga ginigiliw na kapag kahit hindi ka na tumulong, yung, yung mayaman na ito, relihiyoso ito. Relihiyoso ito. Pumupunta sa church every Sunday, nagbibigay pa ng malaking tithes. Nagbibigay. Tapos nakaluhod pa hanggang doon sa harap ng harapan ng, ng, ng dambana ng simbahan. Nakaluhod pa, lumalakad na nakaluhod. Nilalagyan pa ng balatong yung dinadaanan ng paa niya. Di ba? Be, pero napunta sa impyerno. Napunta sa impyerno. Bakit? Hindi niya isinabuhay ang salita. Walang pagmamahal sa kanyang puso. Ngayon, sabihin niyo sa akin kung madaling makapasok sa kaharian ng langit. Alam niyo ang sinasabi niya, dito ako magtatapos sa Matthew seven twenty-one. Hindi po, hindi po unbeliever ang sinasabi dito ng Panginoon. Yung mga nakakilala sa Panginoon naman ito. Ito naman yung mga Kristiyano na na hindi sinabuhay ang salita ng Panginoon. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon. Ito naman, ito yung judgment ng mga nakakilala ng Panginoong Hesukristo pero nagpatuloy pa rin sila sa pagkakasala. Pero yung judgment ng hindi nakakaalam sa ating Panginoong Hesukristo, tatayo ka sa dambana niya. Mahirap yun. Baka yung one hundred, baka mabuti na kung may isang makakapasok doon. Makaka maliligtas doon. Mahirap pag wala kang insurance sa ating Panginoong Hesukristo. Pero kung may insurance ka, sinabi ko na po yung sikreto, the Word of God, Wala nang kahatulan sa'yo. You will never be judged anymore. Bakit? Meron nang nahatulan sa'yo, dalawang libong taon ang nakakalipas. Walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Hindi ka nahahatulan. Wala nang judgment sa'yo. Dahil may nahatulan na sa'yo, dalawang libong taon ang nakakalipas. Pero kung ayaw mong tanggapin ngayon ng Panginoong Jesucristo, later on, si Pastor Aisa po ang mag, magpapatanggap kung sino po ang magpapa-insure dito. Kung sino yung magpapa-insure dito, uh, gustong tumanggap ng insurance na galing sa Panginoong Jesucristo, pwede niyo pong itaas yung kamay, mamaya tanggapin niyo siya habang may panahon pa. Opo, hindi aksidente na dinala po kayo dito ng Panginoon para makilala niyo ang tunay na Diyos. Hindi yung Diyos lang na, na naririnig niyo. Ang Diyos na tinuturo namin dito, ito yung Diyos na salita na nagkatawang tao. Mga ginigiliw. So later on, sino po ang gusto na mag, mag tumanggap ng insurance na ito, ng kaligtasan na ito, manalangin po tayo mamaya sa pamamagitan ni Pastora Aisa. Ah, pakinggan po natin yung uh, kapayagan din po ng Panginoon kay Pastora Lynn. Magandang umaga po. Dalawa pang magsishare.